Hi everyone! So mag-wash na ako ng face using MAXI-PEEL Facial Wash. So babalik ako after. Kakatapos ko lang mag-wash ng face using MAXI-PEEL Facial Wash. And ang next step na natin for our morning regimen is yung MAXI-PEEL Sunblock Cream. So apply na tayo. So guys, mag-apply na ako ng sunblock cream. And lagi ko naman nire-remind sa inyo na sa pag-apply ng sunblock cream, 30 minutes before going out para mas ma-absorb na ng skin natin yung sunblock. Then upward motion. And later lalabas ako. And alam nyo naman ang init ngayon sa labas. So that's it. So hi ulit guys. Ayun, dito na ako sa labas ng bahay and super init. So one common na iniisip ng tao kapag may payong or nasa lilim tayo, eh hindi na tayo maapektuhan ng sun yung skin natin. But the truth is, exposed pa rin tayo sa harmful UV rays ng sun kahit na may payong or nasa lilim tayo. Kaya pwede pa rin ma-damage or mag-darken ng skin natin. Guys, isa pang common na iniisip ng tao na kapag maulap, eh hindi na kailangan gumamit ng sunblock. Pero guys, kasi tumatagos pa rin sa ulap yung mga UV rays, kaya always wear MAXI-PEEL Sunblock Cream, maaraw man o maulap. Gusto ko lang mag-thank you sa lahat ng followers and supporters. So may sasagutin akong question from Remilyn Duatin. Hello po, hi Jeff. Ask ko lang po kasi call center agent ako. So gising sa gabi, tulog sa umaga. So paano po yung magiging regimen ko and ano po yung mga dapat kong gamitin na products? Medyo oily po ang skin ko. 10 to 15 pimples po na magkahalong malalaki at maliliit. Please help. Sana po mapansin nyo tong tanong ko. Salamat po. Hi Remilyn, explain ko lang yung difference between solution number 1, number 2, and number 3. Yung solution number 1 is for 1 to 5 pimples. Yung solution number 2 naman is 4 to 6 to 10 pimples. And yung solution number 3 naman is for 11 or more pimples. So, I suggest na gamitin mo yung solution number 3 since na 10 to 15 pimples yung meron ka sa face mo. So, Remily, regardless if gising ka sa gabi or tulog ka sa umaga, you should follow the original day and night regimen. And what's important kasi is to avoid the sun exposure and yung different UV rays after mo mag-apply ng exfoliant solution. So, that's it. If may mga questions kayo or comments na gusto nyong sagutin ko, i-post nyo lang sa ating MAXI-PEEL Facebook page and malay nyo ma-feature ang mga tanong nyo sa mga next videos ko. Kaya thank you so much! So once again guys, maraming maraming salamat sa pagsama sa akin this morning and sana samahan nyo pa rin ako sa mga next videos ko. Ayun, God bless us and happy morning! Mwah!